Magandang umaga mga ka-Almusalita! Ako nga pala si Ate Christy, isa sa mga miyembro ng AlmuSalita Ministry Organization. Our Gospel for today is Matthew eighteen, chapter one to five. Sa mundo, lahat gustong maging greatest. Lahat gustong maging bida. Lahat gustong maging star. Pero sabi ni Jesus, sa langit, iba ang sukatan. Unless you change and become like little children, you will never enter the kingdom of heaven. Bakit bata? Bakit musmos ang makakapasok sa kaharian ng Panginoon? Kasi ang mga bata marunong magtiwala, marunong umasa at laging bukas ang puso. Hindi sila nagpapanggap na kaya na nila lahat. Sa Diyos, ito ang tunay na greatness. Pagiging mapagkumbaba at marunong magtiwala. Kaya ang tanong, handa ka na bang maging childlike sa harap ng Panginoon? Doon magsisimula ang tunay na kapayapaan at kaluwalhatian. Mga ka-Almusalita, anong parte ng ating gospel for today ang tumatak sa'yo? Share mo naman yan dito sa ating comment section. Mga ka-Almusalita, kung nagustuhan mo ang video na to, like, share, and subscribe to our official social media pages. Punuin natin ng good news ang social media. Let's make the Word of God viral every day. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi sa AlmuGawa. God bless! Bye!